Hi mga ati! So, for today's video nga ay napagdesisyonan na rin Kuya Ares na bumili daw ng toilet bowl sa bayan. Ay di are, kasama ko ang aking tiyuhin na pogi, are nakadilaw. At iyon, ang Kuya Ares ay nasa unahan na.
Di kahit mainit ay sige, lakad laang.
Eh di yan, sabi ko ako'y magba-vlog. Abi, sabi ng aking tiyuhin eh, ako daw'y mahiya at may nakatingin daw sa akin. Sabi ko, eh, ba't ga mahihiya? Eh, wala namang ginagawang tama, diga. Ari nga pala ang aming napakagandang bundok, diga. Panalong panalo eh, sa view pala ang dine sa aming barangay. Diyan kami naglalakad, ang Kuya As eh, pandalas na doon eh, patikar na. Pagpasensyahan nyo na ang mukha at wala nang magagawa eh. Are lang ang pogi eh, ang aking tiyuhin are eh. Eh di iyan, pagkahaba-haba ng nilakad ay nakarating din dini sa aming kanto. Iyan nga, meron na dining parada ng tricycle kaya hindi na kami nahirapan na makasakay pa. Di are kami nakasakay na sa loob ay hindi ko na nabidyohan ang aming pagsakay. Share ko lamang, ang biyahe papunta sa amin hanggang sa bayan ay nasa 20 minutes din, depende na laang kung traffic. Eh di kami nangangamba na din at tingnan nyo naman ang ulan. Ano gang laki siguro ng uulanin na iyan at dag-im na ang ulap. Ay kami nangangamba at wala kaming dalang payong. Diyos ko po, kaulyanin naman eh. Kasarap lang ng hangin ngayon at pagkakalamig. Sa sobrang ulyanin nga ay dini dapat kami bibili. Ay sarado, di namin naaalala ay Linggo nga pala ngayon, eh baka sarado sila pag Linggo. Ay di are na din na kami sa bayan, ay traffic nga lamang kaya kami eh natagalan sadya bago makapunta. Kunti na lang sadya'y makakarating na sa pupuntahan. Ay, ang daming pasahero din ah. Lasa ko yung mga biyaheng pa-Tanauan eh. Ay, ang traffic naman eh, pagkakadaming tao at sasakyan, palibhasa nga'y Linggo. Diyan kami naghanap-hanap na nga din eh.
Nakita mo, nakikita ko.
Kaya
Talagang ako'y tinanong eh kung nakikita ko daw ang nakikita niya. Eh di yan kami naghahanap-hanap nga din eh ng mas mura at kulang sa budget eh. Ang hirap ganang walang pera. Di yan, kung saan-saan na lang kami din nagpasuot-suot.
Sabi ng aking tiyuhin ay may alam daw siyang bilihan din ng toilet bowl. Eh ano gat pagkakahaba ng aming nilalakad na aray, pagkakalayo naman pala naon. Kami nagkakatawa na na din eh at daig pa namin ang mamimista. Di matukoy-tukoy eh ang bahay ng pamimistahan kung saan baga iyon. Kaso pagdating namin din eh, ay naku po, sarado din.
Wala nga, sarado nga ngayon, bukas na lang.
Pagkakahaba, <laughs> walang nilakad. Sarado naman. Diyos ko po.
Hindi paano, hindi kami babalik ng paglalakad. Haba na naman ang aming lalakarin. Kami naglalakad na nga pabalik ay ako'y nagulat at bay bigla ga namang sumigaw. Kala ko'y kung ano na eh.
Nagmura na eh. Ay, ganda!
Ako na may napatingin eh nung nagtawag si ate ng "Hoy ganda" eh, ako'y muntikan nang makapagpa-rebond eh. Pagkakadaming tao ngayon eh, palibhasa nga'y Linggo, mga nagsimba't ang iba siguro'y bumibili na ng mga pamasko. Ako'y mapapasana all na laang eh, sana all may pambili. Ay, tingnan nyo ga naman kung gaano kakapal ang mga tao. Talagang siksik kung siksik ka din eh sa daan, wala kang malalagyan. Diyan kami ngayon namimili na din eh ng bibilhing toilet bowl. Chinecheck na ni kuya kung may basag baga ito o ayos. Ay ayos naman daw, chinek din namin pagkakaganda. Madami sila din yung binibenta eh, may iba ding kulay oh. Ay, ang nagustuhan ng Kuya Aris ay kulay puti. Di iyan, tinitingnan yung mga parts na iyan kung kompleto, ay di ayos na. Kinakahon na ni Kuya at para ma-deliver na doon sa aming sakayan at hindi namin kaya eh, pagkakabigat para na dalhin. Talagang sinecure ni Kuya, ibalot na balot para nga naman maayos. Yan, nagbabayad na din na yung Kuya Aris. Ako na may napatingin din sa tinda ni ate, mga bulaklak eh, pagkakaganda naman eh. Bibili sana ako, eh wala nga pala akong pera, kaya hindi na lang ako napabili. Ari, i-deliver na daw ni Kuya. Buti na lang at mabait si Kuya at kami inihatid doon hanggang sa sakayan. Yang Kuya As ay pupunta pang SM kaya kami uuna na sa amin.
Ingat! Thank you. Bye-bye.
Ay ano gat ako'y nagbibideo din sa Kuya ay ang aking palang kasama ay malayo na sa akin. Buti na lang at nakita ko pa doon si Kuya. Iyan na din na nga kami sa aming paradahan ay wala pa palang mga tricycle. Ang dami din dining pasahero. E diyan kami muna ay mag-iintay din eh. Are binaba na nga ni Kuya.
Thank you po.
Di iyan, nakasakay na kami sa tricycle. Talagang pinahawakan ko sa Kuya Celso yung likod at baka nga naman mahulog. Eh Diyos ko po, sayang ang perang binayad. Kami pauwi na, eh medyo traffic pa din eh. Kaya hindi makausad ang aming sinasakyang tricycle. Ay nakabuelo din naman eh yan, pauwi na kami. Tingnan niyo naman kung gaano kaganda iyang aming view na iyan pag uuwi. Di iyan, malapit na kami sa bahay. Ay paano, magpapaalam na ako. Salamat sa panonood.